Good afternoon, Sally.
Okey, yan.
Good afternoon, Raul.
Oo.
Magandang
Okey.
Ay, good afternoon, Senator.
hapon sa dalawa.
Oh.
Napakasipag nating senator. Good afternoon.
Yes, oo. At nagti-TikTok na si sir, ha?
Ah, talaga?
<laughs> Ang cute, ang cute.
Oo.
Anyway, sir, ngayon po'y panahon na naman ng bagyo. Alam ko isa kayo sa nagsulong na dapat magkaroon ng mga evacuation center lahat ng municipalities and syudad. Ano po yung monitoring nyo? Lahat po ba ng mga munisipalidad, ah, syudad at barangay sa bansa ay meron ng mga evacuation center?
Sally, Raul, batas na ito, no? At uh, pinapatupad na ngayon ng uh, uh, Executive Department itong uh, pagpapatayo ng mga evacuation centers.
Mm.
Ang dahilan dito dahil yung mga schools natin nagagamit as evacuation centers.
Mhm.
At uh, kadalasan kung uh, uh, kahit natapos na yung bagyo, dahil may mga evacuees pa sa mga schools natin, hindi nakakapagbukas yung mga schools natin at
Mhm.
Mm.
naantala yung uh, pag-aaral ng bata.
Mhm.
So ang uh, ang ang, ang direction ngayon ay magpatayo na ng mga uh, evacuation centers sa mga lugar na laging tinatamaan ng bagyo at baha.
Mm.
At uh, kung wala namang bagyo baha, pwede kang gamitin to as multipurpose um, facilities, no? So uh, nakita ko na isang ganitong model sa sa Mandaluyong. Galing ako doon last week sa isang sunog. Ang, ang ganda ng kanilang evacuation center dahil doon tini- dinadala yung mga nasunugan, pero pag walang sunog, nagagamit ng barangay para sa kanilang mga seminars.
Mhm. Pero sir, may budget allocation po ba yung mga L G Us para sa construction ng evacuation center?
Sa ilalim ng batas, ipra-prioritize, Sally, yung mga uh, typhoon-prone areas tulad sa Bicol, yan, Bicol area, dito sa may eastern seaboard natin, madalas tamaan ng bagyo.
Mhm.
Kaya hindi magagawa talaga sabay-sabay ang nationwide, no? So uunahin muna yung mga uh, yung mga typhoon-prone areas, no?
Mhm. Mhm.
So this itong twenty twenty-five may budget na nakalaan para sa ilan na mga evacuation centers.
Mhm. Mhm. Sir, dumako na tayo dito sa isa sa mainit na pinag-uusapan ngayon, itong online gambling. Dahil sinasabi, ang dami nang nalululong, kaba- oo, kabataan, mga element, eh, ewan ko, parang may mga bata na nalululong.
Oo nga, oo. Grabe, oo.
Pero kayo po, ang isinusulong nyo is strict regulation.
Regulation.
Pero ilan pong mga kasamahan ninyo ang it- sinusulong po ay total ban.
Mm.
Kayo po ang stand nyo, maninindigan kayo doon sa strict regulation, sir?
Correct. Well, Sally, magandang tanong yan, ano? At uh, da, yung yung aming proposal ay uh, ang ang naging basehan nito yung mga karanasan ng ibang bansa.
Mm.
Mhm.
Uh, nakita namin kasi doon sa mga bansang nag uh, total ban, nagkakaroon talaga ng instances na nag-underground itong mga uh, online gambling dahil ang daling mag-set up ng bagong website eh.
Mhm. Mhm. Hmm.
Papatayin mo itong website, bukas may bagong website.
Oo nga.
Mhm.
Papatayin mo yung tinatawag nilang uh, uh, yung um, I P address.
Nick, oo.
Next, next ano, may bagong I P address.
Mhm.
Itong, itong internet, napakahirap patayin talaga.
Ah.
Kaya kaya pinili namin na mas mabigat ang regulation dahil kahit na i-ban natin dito, ang gagawin ng iba, magpapalit lang ng bagong I P address at mag,
Oo.
Tuloy pa rin.
uh, tuloy-tuloy pa rin, no?
Maski nasa abroad.
Kaya yun ang, yun ang pinili natin.
Mm.
Hanggat wala pang teknolohiya na magagarantiya na kaya talagang i-block lahat ng mga online gambling website, sa
Mhm.
Mm.
ngayon, ang pinaka, nakita namin, ang pinakamainam ay i-regulate na lang natin.
So sir, yung ano, yung mga licensed gaming operators, meron silang joint statement.
Mm.
Ang sabi nila, ito yung fourteen online gaming operators. Ang sabi nila, yung outright ban would only push players into unregulated gaming. So ang panawagan po nila ah, sa gobyerno to reconsider plans to ban online gambling, saying that tighter regulations are needed.
Hmm. Hmm.
Sally, natuklasan ko rin na pati pala itong mga online e-wallets katulad ng GCash o PayMaya, uh, meron din kinalaman dito sa mga illegal online gambling.
Mm.
Hmm.
So, ako nananawagan ako.
Paano po yun, Senator?
Kasi uh, itong mga, itong mga illegal na online gambling, nakita namin na meron din silang uh, ginagamit rin nila itong mga GCash at PayMaya at mga e-wallets para kumuha ng taya.
Mm. Oh.
So, ibig sabihin, itong mga e-wallets, hindi nila pinipili kung ikaw ay illegal o legal.
Mm.
Oo.
Basta kumita.
Basta pumunta ka sa kanila at meron kang negosyo, eh, i-connect nila yung kanilang e-wallet dito sa
Mhm.
Pwede ka na agad tumaya, ano?
mga... Correct, correct. Kaya ito ay isang, dapat yung mga e-wallets, eh, maging mapanuri rin at maging magkaroon ng konsensya na kung ito ay illegal, ay wag mo nang i-connect sa e-wallet mo dahil
Mhm. Mhm.
Oo nga.
uh, talagang ang mangyayari dyan, yung mga gumagamit ng GCash, makakapagtaya sila sa mga illegal na online gambling.
Mm.
Kaya ang B S P rin dapat higpitan. At uh, alam ko nag-umpisa na maghigpit ang B S P, pero siguraduhin nila na itong mga e-wallets, wag nilang i-connect sa mga illegal na online gambling.
Mhm. Illegal.
Kasi illegal, walang binabayad na buwis, walang
Mhm.
Oo.
binabayad na regulatory fees.
Mhm.
At uh, talagang, talagang ano sila, kukuha sila ng taya kahit na sa bata, kukuha sila ng taya.
Tsaka dapat pag minor, ah, doon sa SIM registration, dapat hindi na, I mean, hindi mabigyan ng, ng chance na makakonect doon sa online gaming, di ba?
Mhm. Hmm. Pero oo. Oh, pero sir, ano 'to, willing po ba yung mga e-wallet na nagagamit sila ng mga illegal online gambling?
Ah, ah,
Alam ba nila?
parang ganun, parang ganun lumalabas, Sally, eh.
Oo.
Dahil nga, siyempre, pag e-wallet ka, illegal, in, illegal na online gambling o legal, negosyo yan sa'yo eh.
Oo,
Oho.
No? Kahit na kahit na illegal yan, eh, negosyo yan kasi kumakaltas ka doon sa taya nila.
magbabayad, oo. Mm.
Mhm.
Kaya, kaya nga sabi ko nga, dapat may konsensya rin dahil kung illegal yan, para kang kasali doon sa illegal na operasyon nila.
Oo nga.
At wag, wala silang walang liability.
Pero wala po liability yung e-wallet?
There's no liability. Yun ang base sa mga research na nakuha namin last week.
Hmm.
Kasi nga, ang lumalabas dito ngayon, may legal at illegal.
Mhm,
Pero natuklasan namin na marami rin tumataya sa illegal dahil hindi nila alam illegal. Hindi,
Oo nga.
Mhm, mhm.
So magkano kinikita ng mga e-wallet na 'to?
hindi ka naman pupunta.
Like for example, GCash or PayMaya, 'di ba?
Oh, malaki yan, Raul. Oh, malaki.
Who can monitor, 'di ba?
Oh. Sa ngayon, wala akong datos pero I'm sure malaki yan. Ba- kasi Raul, ang, ang, ang kwenta niyan, bawat taya ay may kinakaltas sila eh.
Oo. Oo nga.
Mhm.
So bawat bawat premyo rin may kinakaltas sila. Kaya uh, kung let's say ang uh, ang uh, tinatawag natin gross gaming revenue is one uh, one hundred fifty billion. Imagine mo kakaltas sila doon sa one hundred fifty billion.
Oo.
Hmm.
Uh, ano, kaya malaki ang kita rin nila.
Pero sir pero sir, dun sa inyong panukalang batas, ang layunin po lang ba nito ma-eliminate yung illegal gambling, o illegal online gambling at ma-retain na lang yung mga, ah, license sa, ah, online gambling?
Malaki 'no?
Ano po yung pin
Tama. Do- doon sa batas natin, uh, ire-regulate yung mga legal na online gambling.
Okey.
So, ibig sabihin ng mga nakarehistro sa PAGCOR
Mm.
Hmm.
ay susunod sila dito sa mga patakaran ng batas. For example, tataas ang edad hanggang twenty-one.
Mhm. Hmm.
Ang minimum bet is ten thousand pesos. At uh, hindi na pwede mag-link yung e-wallets at uh, uh, online gambling. Dito naman sa illegal, nakikita ko kailangan mas mahigpit na batas pa. For example, uh, kung ako ay e-wallet tapos kinakab- kumakabit ako sa mga illegal na online gambling, dapat parusahan rin itong mga e-wallets dahil kasama
Mhm. Mhm.
Oo nga.
ka sa illegal na operasyon nila eh.
Oo.
Mhm.
No, ikaw yung enabler, tinatawag natin enabler ka.
Yes.
Ikaw ang nag uh, kumbaga uh, nag uh, nag uh, nag-uumpisa dito sa illegal na aktibidad.
Sino ba nagbigay ng ng permiso sa e-wallet na na allow yung
E-wallet.
Ah.
advertisement na 'yan? Oo.
Wala kasing regulation kung sino mo ang sino ang pwede mong kabitan eh. Basta kung kahit sino.
Ah.
Kung kung matatandaan mo, Raul, remember e-sabong, kaya sumabog ang e-sabong
Hmm, nagamit
Oo.
dahil sa
mo.
Oo nga.
e-wallets, hindi naman dahil sa e-sabong, dahil napakadaling tumaya. At alam mo naman dito sa atin, lahat may e may may e-wallet na, may GCash,
Mhm.
Oo, nangungutang nga yung mga driver, 'di
GCash.
Mhm.
ba? Kumita ng konti.
Correct, correct. Napakadali talaga nung GCash, para kang isang pindutan lang eh pwede ka nang tumaya. Gaya, gaya, kaya lumaki yung e-sabong dahil diyan.
Hmm.
At ganun rin nangyayari ngayon dahil itong dahil nakakabit yung mga illegal sa e-wallets, lumalaki rin itong mga illegal.
So sir, under your proposed bill, magkakaroon na ng liability ang mga e-wallet kung magpapagamit sila sa mga illegal online gambling?
Hmm.
Uh, sa Eli, magfa-file kami ng bagong batas, no, na uh, uh, kasi ngayon lang lumabas to, no, na, uh, nung, nung lumalabas na ito, ngayon lang lumalabas ito mga ganitong information na maglalabas kami ng isang batas, lahat ng kumpanya o tao na konektado sa illegal na online gambling, parurusahan rin, no?
Uh-huh. Hmm. Hmm. Hmm.
So kung for example, ikaw ay advertising agency,
Hmm.
Mm.
ikaw ay endorser, influencer, ah, ikaw ay e-wallet, basta ini-endorse mo yung mga illegal, parurusahan ka rin itong bagong batas.
Mhm. Hmm.
Ito ba, eh, kung, kung narinig mo itong, itong mga huling, itong mga huling araw lang, yung C I C C, yung
Hmm.
Hmm, yeah.
Center for, ah, Internet Criminal, ah, Criminal, ah, Activities,
Uh-huh.
Hmm.
natuklasan nila na marami palang mga influencer, pati mga artista, nag-endorse ng illegal na online gambling.
Ah,
Ah, illegal pala
Pero in
illegal pala yung
ini-endorse nila.
fairness naman dito sa mga endorser, Sally, Raul, hindi nila alam illegal.
Oo.
No, hindi nila alam kasi nga, hindi naman sila nag-check ng PAGCOR website.
Hmm.
So,
Uh-huh.
Oo.
ah, at natuklasan ko na dito sa mga illegal, ang offer nila, basta may tumaya, meron ka rin porsyento doon sa itataya.
Ang laki. Oh, talaga may commission.
No? So, may commission, may commission sila.
Ay mag-commissioner na lang tayo, 'di ba?
Tama ka doon. Pero in fairness sa kanila, hindi nila alam na illegal.
Oo.
Ah. Hindi nila silang idea na illegal.
Oo.
So, kaya itong mga ill-, illegal online gambling sites, eh ano rin, i-, yan ay isa, mas mabigat na perwisyo yan sa atin dahil walang binabayad ni isang kusing sa gobyerno.
Pero Senator hmm, iyo
At ang nabibiktima ho dito mga kapwa natin Pilipino unlike the ho nung POGO na mga dayuhan ang nag, ah, tumataya dito sa
Oo.
Correct.
mga online gambling na ito, mga kapwa natin Pilipino at mga kabataan pa ang nabibiktima,
Mm.
Correct.
Oo, prone sila sa ano,
sir.
Tama.
eh.
Mhm.
Tama ka dyan, Sally.
Oo, pero Senator, regardless of legal or illegal, ang ang epekto ng online gambling is talagang napakagrabe at, ah, social menace talaga 'to dahil ultimo yung mga ordinaryong mamamayan na akala nila na tatama sila ng malaking halaga, eh, tumataya sila, pinantataya nila, pambili nila ng bigas na kokonti na lang, eh,
Tama.
Mhm.
nagagastos pa sa mga legal or illegal, ah, gambling na ito.
Mhm.
Oo.
Tama ka dyan, Raul. Talagang, ah, hindi mo pwedeng, kumbaga, hayaan lang or unregulated itong industriya na ito dahil talagang, ah, maraming, maraming tao ang pwedeng maperwisyo dito nang hindi nila alam.
Hmm. Hmm.
Alam mo, taya ka lang ng taya,
Oo.
Hmm.
pero ubos na pala yung pera mo. Nung lumabas nga itong issue na ito, marami akong nakikitang mga vlogs, marami akong nakikitang mga, ah, nag, ah, nagpapadala ng mga vlogs na nalulong sila at na-addict sila dito sa online gambling dahil sa sobrang dali.
Hmm. Oo, nabaon sa utang.
Sa, ang, ang kumbinyente, kahit nasa banyo ka, pwede kang tumaya eh.
Oo.
Mhm.
Oo.
No, habang nag-aantay ka, pwede kang tumaya.
Yeah.
Habang kumukuha ka ng, oh, basta kung, kung nag-aantay ka sa fast
Hmm, basta't may cellphone.
At saka ano Senator, ano, nagpop up up nagpa-pop up 'yan sa cellphone mo,
food chain. Oh, tama.
Mhm.
'pag nagkamali ka ng pindot,
Correct.
Oo.
alam mo ako, Minsan nakikita ko nag-pop up siya.
Mhm.
Minsan nakalagay siya dun sa ano, eh, X. Pag in-X mo kasi mawawala. Pagka nakalagay dun yung play, nadali ka na.
Mhm. Nakataya ka na. Oo.
Ngayon kung nakakabit yung ano mo, nakakabit yung, ah, cellphone mo sa online banking,
Oo.
Oh, nabawasan ka na.
eh, there are info na biglang nababawasan yung ano mo, yung online ano mo, online bank, ah, ano mo.
Oh. Pero sir, ang sabi,
Tama ka dyan.
Oo.
sir, ang sabi ng iba, baka daw mahirapan, lalo na kung total ban, kasi may ilan daw lawmakers o politicians na engaged sa operation ng online gambling.
Ah, talaga?
May info po ba kayo tungkol dito, sir?
Ako personally, wala pa akong nalalaman na politiko or legislator na kasama dito sa mga online gambling.
Mm.
Um, eh, well, personally, wala akong alam. No?
Mm-hmm.
Uh, sa alam ko, mga uh, private companies, mga Philippine companies to.
Mm-hmm.
Uh, marami dito ay listed sa stock exchange. No?
Hmm.
So, so far, yun lang ang alam ko sa ngayon.
Mm. Sir, limited yung oras. Um, dahil malapit na one week uh, from now, mag-o-open na yung session ng twentieth Congress.
Sona.
Uh, tama po ba yung sinasabi na about seven, uh, fifteen to eighteen senators na ang sumusuporta kay S P Chiz para manatili bilang Senate President?
Sa Sally, perso- to be honest, personally, hindi ko alam kung ilan na ang um, nakapirma uh, kay Senate President uh, Chiz.
Mm-hmm.
Um, hindi ko pa, hindi ko updated sa ganyan. At uh,
Ah, meron na bang ano, meron na umiikot na papel na ah, meron na pala, hmm.
Meron na resolution. Mm-hmm.
sa ngayon, hindi ko, to be honest, ha, hindi ko, hindi ko alam, no?
So hindi ka pa nakapirma, Senator, gano'n ba?
Um,
Dahil hindi mo alam, eh.
Pumirma.
oo, hindi ko pa alam yan mga ganyan, no?
Or nakapirma ka na?
Hindi ko
Tayo-tayo lang naman ni Cely rito naka <laughs>
<laughs> wala. Wala. Sasabihin ko na lang sa inyo pag malapit na. Pag malapit na, sabihin ko na lang sa inyo pag malapit na.
Pero sir, nai-commit na po ba sa inyo yung uh, chairmanship ng Committee on Finance?
To be honest, Sally, nung uh, nag-uusap kami sa mga kumakandidato bilang Senate President, nasabi ko yung mga interest ko uh, na mga, na mga committees.
Mm-hmm. Mm.
No? Sabi ko, interested ako sa basic education, interested ako sa higher education, finance, interested ako.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Uh, so ito yung mga committees na uh, gusto ko sanang uh, pamunuan pag uh, nabigyan tayo ng pagkakataon.
Mm-hmm.
Pero wala pa namang wala pa namang finality hanggat July twenty-eight, no? So
So ano po yung mga committee na yun, sir? Bukod doon sa basic education, pero parang yun, ibibigay yata kay Senator Bam eh. So,
yeah, basic education, higher education, uh, yan, finance, uh, yung mga mga linagay natin on the table.
mm-hmm. Mhm. Pero kung maibigay sa inyo yung pagiging chairman ng Committee on Finance, ina-assure niyo po ba na hindi na mauulit yung daw mga naging controversies sa nakalipas na mga pambansang budget, lalo na dito sa twenty twenty-five budget?
Pagbibigyan tayo ng pagkakataon to chair yung uh, Committee on Finance, uh, magiging mahigpit ako, Sally. No? Kilala niyo naman ako bilang isang senator.
Mhm.
Uh, magiging mahigpit tayo, lalong-lalo na pagdating sa mga amendments at mahigpit tayo pagdating sa transparency.
Hmm.
Mhm.
Uh, yan yung isa sa mga uh, naging uh, kritisismo ng publiko na napakahirap kumuha ng information tungkol sa budget. Ako, gusto ko maintindihan ng taong bayan from day one until ma-approve ng Bicameral Conference Committee ang budget. Gusto ko ma-track down nila ano ba yung movements, ano ba yung pinapasok, ano yung tinatanggal.
Hmm.
At pa, ang pinaka-importante dito, ano yung mga bagay na makakatulong sa kanila. Ang budget, importante yung ramdam ng tao, hindi ramdam ng politiko eh.
Mhm.
No, ramdam ng tao. At yun yung naman yung magiging prinsipyo natin.
Mhm. At sir, pahabol, August four daw ang proposal ng ilang senador na simulan yung impeachment trial.
Hmm.
Kasama po ba kayo doon sa nagpapanukala na one week after ng opening ng session, saka po simulan ang paglilitis sa Vice Presidente?
Eh, hindi ko nakausap yung mga ibang kasamahan tungkol sa dates, no? Pero ang aking pananaw ever since ay mag-umpisa na yung trial, no?
Mhm.
Dahil uh, nag-umpisa na, nag-convene na kami at uh, dapat nga even after the convening, tuloy-tuloy na yung trial. Pero nga nagkaroon ng botohan na uh, dapat sumagot muna yung Kongreso.
Mhm.
Pero kung ako tatanungin, uh, dapat inumpisahan na yung trial at tuloy-tuloy na yan.
Mhm.
Uh, mas maganda matapos itong impeachment na mas madaling madaling panahon kaysa mabitin. Kasi kung mabitin, uh, hindi maganda para sa bansa. Very divisive eh.
Hmm.
Mhm.
At uh, ang, ang taong bayan eh nagbabanggaan sa isa't isa.
Mhm.
So ang aking pananaw dyan, the sooner na matapos natin ang impeachment, the better for the country.
Oo, kasi may mga rally na naman mangyayari, sir, next week.
Correct.
May mga li- student leader na pupunta doon para mag Oo, magdala ng
May religious group pa.
Oo.
letter kay S P Chiz urging him to step down as presiding officer dahil nga ang impression may intent, parang dinidelay ito hong impeachment trial.
Sobra ng delay, eh.
Oo.
Mm.
Kasi nakakonvene na tayo, Sally eh. Nung una, siguro hindi pa nakakonvene, pwede mo pang sabihin na antayin magkaroon ng session.
Mhm.
Eh ngayon nakakonvene na tayo. Buo na, in other words, buo na ang uh, impeachment court.
Legally, no, buo na, oo.
At nag-umpisa na rin yung proseso. Ang, ang susunod na tanong, kailan ba tayo ulit magta-trial? No? Yun ang, kumbaga, na, yun ang nabitin dahil nga nagkaroon ng botohan.
Mhm. Mhm. At sir, panghuli, ah, kayo palang main author nung ah, Capital Market Efficient Promotion Act o yung CMEPA na effective na July one.
Mm.
Parang marami po ang violent reaction. Akala nila ang papatawan ng twenty percent ay yung mismong savings po ng ating mga kababayan. Baka daw po makaapekto ito sa banking industry?
Sally, fake news lahat ng lumalabas. No?
Mhm.
Walang katotohanan yung lumalabas.
Ah, ganun?
Uh, meron talagang nagpapakalat ng fake news at meron talagang uh, dinadamay uh, iba't ibang personalidad.
Hmm.
Uh, hindi hindi tama yung lumalabas, walang katotohanan yung mga lumalabas. Ito, ito talagang uh, pinapakalat lang ng mga taong uh, siguro walang walang magandang magawa, no? Pero fake news lahat 'yan.
Mhm. Mhm.
Uh, hindi itong CMEPA ay uh, hindi magpapataw ng bagong tax. Bagkus bababaan pa nga yung stock transaction tax para yung mga ordinaryong tao ay makakapag-invest sa stock market.
Hmm.
Sir, ang dami ko pang gustong tanong, kaya lang overtime na pala kami.
Oo nga eh.
Thank you, sir.
Thank you, Senator, ah.
Next time, sana we have more time.
Uh, thank you, thank you sa inyo.
Oo, oo. Susunod, sir.
Oo nga, sayang, sayang.
<laughs> Para may
Bilib ako rito kay Senator, napakasipag, e- even on a weekend, no?
Sobra. Mhm.
Oo.
Oo. Wala kasing, wala kasing love life, kaya maraming time
Thank you, thank you. Kayong dalawa rin.
Ah, ganun.
magtrabaho.
Pwede na palang, alam mo, iboboto ko tong
<laughs>
Ang ang love life ko, ang love life ko Pilipinas.
presidente.
Ayun, mahal niya ay bansa.
Ah, oo.
So mabuhay kayo, Senator Win.
Thank you, Sally.
Mabuhay ka, Senator Win.
Raul, maraming salamat.
Mm.
Thank you so much.